Ititigil na raw ng Kamara at Senado ang mga bangayan tungkol sa charter change o ChaCha. Sa panayam sa himpilan ng D W I Z, sinabi ni Senator Sonny Angara na sinabihan daw sila ni Senate President Migz Zubiri na dapat nang matigil ang palitan ng maanghang na salita ng mga mambabatas. Ayon pa nga kay Angara, kung makatutulong ang ceasefire sa pagpapabuti ng relasyon ng Kamara at Senado, makabubuti rin ito sa buong bansa. Ilang senador na rin, kabilang si Senator Bato de la Rosa, ang nagsabing handa silang itigil ang mga bangayan. Tututukan na lamang daw nilang mas malaking problema ng bansa tulad na lamang ng pinsala ng matinding baha sa Mindanao. Sa ibang balita, umalma na rin or kaugnay na balita, umalma na rin ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P sa ginawang People's Initiative para maamyendahan ng konstitusyon. Tingin nila, hindi nauunawaan ng mga ordinaryong Pinoy ang ginawang pagpirma para sa planong charter change. Narito ang aking pampagising na balita. Kahit ang simbahan, nagpahayag na rin ng pagkabahala sa isinusulong na People's Initiative para amyendahan ng saligang batas.
Yun ang parating tanong natin, ano ang layunin? Ano ba ang layunin ng mga ganitong mga inisyatiba? Are they really people's initiative or politicians' initiative?
Paniwala ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, dapat ay malalimang pinag-uusapan ng lahat ng sektor ng lipunan ang pag-amyenda ng konstitusyon. Dapat nga raw mas maging masinsin pa ang lahat sa mga layunin ng mga nagsusulong nito.
Lumalabas na hindi muna ipinauunawa ng maayos sa karamihan ng mga lumalagda ang mga tunay dahilan ng petisyong ito. Kailangan, no, na uh, may, medyo may kaayusan at uh, may sustansya yung proseso.
Aminado ang C B C P, hindi perpektong konstitusyon at nararapat lamang na makasabay ito sa makabagong panahon. Pero tila kaduda-duda raw ang pamamaraan kung paano ito balak gawin ng ilan. Matatanda ang kabilang sa mga gusto ng mga nagsusulong ng People's Initiative ay ang pag-isahin ng boto ng Senado at Kamara sa mga balak baguhin sa saligang batas. Ibig sabihin, paghahaluin ng dalawampu't apat na boto ng mga senador sa higit tatlong daang boto ng mga kongresista.
Parang napakasimpleng dagdag, pero narinig na natin ang reaksyon mismo ng ating sariling Senado. It does not respect the Senate as a co-equal branch of government. At kung ang Senado mismo ay hindi sang-ayon sa galaw na inilulunsad ng Kongreso, dapat tayong mabahala dyan. Kaya nga yan nandyan para magkaroon ng system of checks and balances. No?
Dagdag pa ng C B C P, hindi rin nakatutulong sa bansa ang palitan ng batikos ng mga namumuno sa pamahalaan.
Litong-lito na yung bayan sa mga bangayan sa loob mismo ng gobyerno. Uh, it is important na medyo huminahon tayo at mag-usap-usap talaga ng, uh, ng mabuti in an intelligent way kasi matatalino naman tayong lahat.
Panawagan nila, balikan at alamin ang kasaysayan kung bakit at paano nabuo ang nineteen eighty-seven Constitution.
We, we don't want to fall again into the slippery slope towards uh, authoritarianism. Titiyakin natin na hindi, hindi na mangyayari muli na tayo ay magpapalinlang na sa at the guise of uh, wanting to amend the Constitution, maya-maya pala ay yung Constitution natin ay totally binago na, no? At uh, that can spell out the the death of democracy, no?
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.